Good morning! Magte-test tayo ng barrel number 10. So, SNB barrel ang isang to. Tatlong klase ng pellet yung titest natin dito. NB pellet, Astro, at saka Super Zero. So, lahat ng tumatama ng maganda sa NB pellet, ginagawa natin or labeled as SNB3 yan siya. So, sige, try natin. 5 shots each. NB pellet yung unahin natin. First shot. 1, 2, 3, 4, last 5. So, maliit. Pero hesitant pa rin ako gawing SNB3. Dapat kasi one hole talaga yan. So, merong isa na dito pumunta. Try natin kahit 3 shots ulit. 1, 2, and last 3. So, tama. Maganda talaga siya sa NB pellet. So, tumatama sa NB pellet to. Astro. So, confirmed SNB3 yan. Ito naman, Astro. I-prime muna natin sa Astro kahit 3 shots lang. Nag-group na nga eh. No need na pala. Nag-group na, one hole na siya. Oh. So, SNB3 confirm. Nag-group talaga. So, last is Super Zero. So, problem lang ng Super Zero na to. Kanina okay naman, pero yung sa ilalim banda, may mga masisikip. So, take note ko lang kung masikip o maluwang. Gaya nito, sobrang sikip. One hole. Ito din, masikip. So, yun lang problema nito. Dapat nare-resize to. So, may isang flyer lang. Yan, apat, one hole yung apat. So, resize lang kailangan dyan. Out of the box yun eh. Ito naman, meron tayong Astro. Ay, I mean Meteor. Pero grabe ang dumi na. So, i-try ko videohan later yung current na condition niya. Kahit anong pellet, barrel siguro, hindi na tatama ito. Pero testing lang natin. Meteor ito. Pero okay yung head size, oh. Sobrang dumi nga lang talaga. Yung pagpasok ko parang same head size siya, pero madumi yung pellet.
Meteor yan, pero sobrang sira. <laughs> So anyway, SNB3, pasadong pasado. Sige. So ito yung ibig kong sabihin na tatlong klase ng pellet. Yan yung Meteor na parang hindi na siguro accurate talaga yan. Super Zero. At saka yung Astro. Maganda tong Astro pa. Kahit ganyan siya. NB pellet. So, okay. Test ball number 10, SNB3. Ayos.